Magandang gabi sa inyong lahat, mga kaibigan. Ito po ang inyong kasamahan sa ere, kalusugan at kalakasan. Upgraded na po tayo. Ang kalusugan at kapayapaan ay yung mga nakaraan nating lecture. Sa tingin ko naman ay yung mga iba, kung sinunod yung protocol na yon at yung sinunod sa libro na yon, sila naman ay magiging kalakasan. Dahil syempre, kapag po tayo, kaya po ang title nun ay naisip ko, kalusugan at kapayapaan, kung wala tayong kapayapaan sa ating isipan at sa ating puso, mahirapan ho tayong gumaling. Medyo mahihirapan ang ating kalusugan, kaya nga po yun po ang title po nun. Ngayon, bakit naman magiging kalusugan at kalakasan? Nasa pangalawang yugto na po tayo. Kung masusunod nyo po ang protocol ng librong ito, ay napakaganda po at masusunod nyo talaga. At tayo ay lalakas na nga talaga. <laughs> Yun talaga ang totoo nun. Kaya nga ngayon, bago matapos tong libro na ito, yun ang panghuli niya, yung kanyang mga payo sa huli. Ito na po ang pagtatapos nun. Ngayon, ang surian ng mga nais maging malusog. Nutrisyon, 80%. Ikaw ba ay nagpapalusog ng iyong katawan o hindi? Alamin ang katotohanan bago maging huli ang lahat. Ang kabuoang puntos ay dapat na hindi bababa sa 70% upang pumasa. Ang perpektong score ay 100%. Markahan ng check ang mga tumutukoy sa iyo at bilangin ang iyong puntos. Bilangin ang iyong puntos. Kung gusto nyo po isulat, pabalik-balik nyo pong ano yung aking record na ito, kung ano, para makita nyo kung talaga man nakakasunod na kayo. Kumakain lamang ng 2 hanggang 3 beses sa isang araw, hindi kumakain ng labis. Ano ang puntos nito? Plus 2. Madalang o hindi kumakain ng meriendang nagpapataba. Plus 3. Hindi umiinom ng tubig habang kumakain, kundi 1 o 2 oras bago o kaya'y pagkatapos kumain. Pwede na po ang 30 minuto kung hindi nyo po matiis. 30 minuto bago kumain, 30 minuto pagkatapos kumain. Kasi po, ang paliwanag po rito, medyo nahihirapan yung panunaw natin pagka sinabayan ng pag-inom yung ating pagkain. Bagamat masarap, yung iba nga nakikita ko, isinasabay pa yung cola o yung soft drinks, hindi ko maganda yun. <laughs> Hindi kumakain ng mga pagkain kinulayan, nilagyan ng pampreserba o nilasahan. Kumakain lamang ng sariwang pagkain hanggat maaari. Madalang na pag-inom ng gatas ng baka, plus 2. Walang puting tinapay at ibang produkto ng puting arena, plus 3. Hindi sobrang mataba, plus 2. Hindi kumakain ng malamig na pagkain katulad ng ice cream, may yelo, halo-halo at iba pa, plus 3. Madalang o hindi pagkain ng mga pinritong pagkain, plus 2.
Walang tannic acid mula sa tsaa at caffeine mula sa kape. Plus 4. Walang puting asukal mula sa soft drinks, candy at iba pa. Plus 4. Madalang na paggamit ng asin sa pagkain at pagluluto. Plus 3. Nginunguya ng mabuti ang pagkain bago nilulunok. Plus 4. Gumagamit lamang ng stainless steel na lutuan, hindi aluminyo. Plus 3. Madalang o hindi kumakain ng embalsamadong karne. Laki nito, oh. Plus 20. Walang nikotinang mula sa sigarilyo. Plus 40. Mas malaki. Malaki ang nagagawa niya pagka naiwasan. Hindi umiinom ng alak, beer, lambanog at iba pa. Plus 30. Umiinom ng maraming sariwang katas ng prutas at maraming tubig sa pagitan ng mga oras na kainan. Plus 10. Hindi umiinom ng mga carbonated soft drinks, colas, artificial na katas ng prutas na nasa pakete. Ano yun? Plus 3. Hindi kinakain ng magkasabay ang gulay at prutas. Plus 1. Kasi kaya plus 1, merong iba na talagang hindi makayanan. Talagang napagsasabay nila ang gulay at prutas. Eh, hindi naman masasabing medyo may kasamaan yon. Medyo may konting conflict lang na hindi maganda talaga sa sikmura natin. Hindi gumagamit ng suka, food seasoning, at baking powder. Plus 3. Subtotal, kayo na po ang bahala. Mechanical, 10% puntos. Ito pa, pangalawang yugto. Regular na natutulog ng 7 hanggang 8 oras sa gabi. Laki. Plus 20. Tuwid ang postura habang naglalakad o nagtatrabaho. Plus 10. Kung nakaupo, hindi nag-e-ekis ang mga paa. Plus 5. Nagsusuot lamang ng damit na maluwag at komportable sa katawan. Plus 5. Naglalakad-lakad sa labas ng bahay pagkatapos kumain. Plus 4. Hindi gumagamit ng polyester at iba pang sintetikong tela sa pagdadamit. Plus 2. Regular na pagpapahinga sa tabing dagat ng parke o sa palibot ng kabundukan o kakahuyan. Plus 5. Natutulog sa mga kwartong mahusay ang bentilasyon. Plus 2. Maligamgam na paligo na may kasamang pagkuskos ng balat 2 beses sa isang linggo. Plus 5. Masiglang nag-eehersisyo hanggang sa pinagpapawisan at naiinitan, ngunit hindi pagod. Plus 10. Napakaganda. Yung pangatlong bahagi, spiritual, 10%. Hindi labis na nababalisa at nagkikimkim ng tensyon. Plus 30. Napakaganda. Alam niyo kung bakit? Napagtanto namin, talagang yun nga ang tama. Kasi kapag ikaw ay laging nagkikimkim ng galit, nababalisa ka, Napakahirap nun, lagi kang tensyonado. Pinakamabilis ang pagkamatay mo. May iniipon kang galit. Ito na lang isipin natin ha. Kunyari, may galit ka sa isang tao. Yung tao naman hindi galit sa'yo. Pero ikaw yung palaging parang galit lagi sa kanya. Ikaw ang lugi. Nalalason ng dugo mo. Alam ng doktor yon. Karamihan sa mga doktor ng Amerika napatunayan nila na kapag ang isang tao ay galit na galit, may kinikimkim na galit sa isipan, anong silbi ng pagpapagamot mo sa katawan mo o pagpapagaling mo? Walang kwenta. Napag-alaman nila na ang tao magagalitin, nalalason ng dugo. Totoo yun. Kaya ang laki ng puntos niyo. Umiwas sa mga masasamang isip na katulad ng inggit, galit, sama ng loob, laban kanino man. Plus 20 ulit. May sapat na panahon upang magdasal ng taimtim at magmuni-muni. Plus 30. Napakahalaga kasi nun. Balanse ang gawaing pisikal at mental. Plus 10. Nagpapatawad at humihingi ng tawad sa anumang kamali ang nagawa kahit kanino paman. Plus 40. Napakalaki. Talagang espiritual, no? Yung panghuli. Malakas ang nasang maglingkod sa kapwa na walang pag-inda sa sarili. Plus 20. Nakikihalubilo at interesado sa ibang tao. Plus 10. Nagtitiwala sa Poong Maykapal at sa kanyang pagtatalaga. Plus 30. Namumuhay ng simple at hindi masalimuot ang pamumuhay. Plus 20. Subtotal nyo po yun. Ngayon, yung nutrisyon nun, yung pangalawa, mechanical, pangatlo, espiritual. Ano ang kabuuang score mo? Ngayon, kapag ka hindi nyo po na ano, pabalik-balikin nyo lang po yung record na ito para maintindihan nyo at isulat, para meron kayong datos. Gaya ng pag-i-score, giya ng pag-i-score. Walang kasing lusog, 91% hanggang 100. Ito na po yung magiging score nyo, kalalabasan ha. Magandang kalusugan, 81% hanggang 90%. Katamtamang lusog, 71% hanggang 80%. Malusog pa rin, 51% hanggang 70%. Pilitin mo pa, pero 31% hanggang 50%. Hoy, nandiyan ka pa ba? <laughs> 0% hanggang 30%. Napakaganda po, no? Natapos din natin ang librong ito. Nasa pangalawang yugto na po tayo ng ibang tatalakayin ng nutritional na libro. Ngayon po, kaya po natin papalitan na at iiwanan na natin ang kalusugan at kapayapaan dahil nagkaroon na po ng kapayapaan ang inyong puso. Sa nakita nyo po, sa natunghayan ng mga nakaraang lecture ko, marami na sana kayong natutunan. Awa ng Poong Maykapal. Pag nagawa nyo po yung protocol na yon, yung kalusugan at kapayapaan ay magbabago na. Kaya nga yung kasunod na po natin, ito na nga pong inuumpisa natin ngayon, kalusugan at kalakasan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patnubay, sa inyo pong lahat ng mga nakikinig at nanonood araw-araw. Maraming maraming salamat po at patnubayan tayo ng Poong Maykapal. Salamat po.